Sa eksklusibong panayam ng S M N I News North Central Luzon kay Relissa Lucena, emosyonal itong nanawagan sa pamahalaan at kay Pangulong Bongbong Marcos Junior na magkaroon ng pangil ang gobyerno at ipatupad ang anti-terrorism law sa dalawang kabataang rebelde na sina Jed Tamano at Jonila Castro.
Tulungan nyo kami na makuha yung mga anak namin kasi kami bilang magulang hindi namin kaya. Kailangan namin ng government. Pero kung yung government ay masyadong malambot, kailangan po namin ng isang government na, na malakas, matatag at may paninindigan na ipatupad yung batas. Kasi itong mga C P P N P A, sila France Castro, nagsasalita sila sa Kongreso, may suporta pa sila sa Senado ni Risa Hontiveros. Anong kakayahan ng isang ina, ng isang ama na ipinaglalaban lang yung buhay ng anak niya? Kailangan namin yung gobyerno na maging malakas.
Hiling ni Lucena kay P B B M na tulungan silang maprotektahan ang kanilang mga anak laban sa ginagawang recruitment ng makakaliwang grupo sa mga kabataan. Gayon din ang patuloy na pagsagot ng Pangulo sa mga isyu sa bansa na isa sa ginagamit na propaganda ng komunistang teroristang organisasyon.
Para po sa ating Pangulo, uh, inihiling ko po na huwag niyo po kaming bitawan, kaming mga magulang na, na nagmamahal sa aming mga anak. Tulungan niyo kami na maprotektahan namin ang aming mga anak at higit sa lahat na maipaliwanag ng mas maayos sa mga kabataan kung ano po ba yung totoong nangyayari. Nang sa ganun, yung wrong information eh mas maitama. Mas maganda po yung nakakapagsalita po kayo palagi regarding po sa mga issues dahil nga po itong mga C P P N P A, sa issues, sa mga issues lang po din sila kumakanlong para linlangin yung mga kabataan.
Kaugnay nito, mahalagaan niya ang ginagampanang papel ng mga guro sa buhay ng kanilang mga anak na siyang tumatayong pangalawang magulang ng mga bata sa loob ng paaralan. Kung kaya nararapat umanong managot sa anti-terrorism law ang mga gurong kasabwat ang makakaliwang grupo sa ginagawang panre-recruit sa mga estudyante.
Pero yung mga teacher, i-absorb lang nila kung ano yung sasabihin ng teacher. Kaya napakahalaga po ng papel ng teacher. Kaya po, dapat po yung mga teacher napakawala ng A C T teachers na nagre-recruit ng mga kabataan, sila po dapat managot sa anti-terrorism law. Sila po yung dapat makulong at mapanagot.
Dagdag pa nito na walang karapatang kwestiyonin na Makabayan Bloc sa Kongreso ang confidential fund ng Office of the Vice President at Department of Education dahil layo nitong puksain at wakasan ang recruitment ng C P P N P A N D F sa mga paaralan. Sa kabilang banda, nananawagan naman ng pagkakaisa at pagtutulungan si Relissa Lucena lalong-lalo na sa mga magulang na ipaalam sa kapwa magulang ang ginagawang panre-recruit at pagbe-brainwash sa kanilang mga anak upang maiwasan ang ginagawang recruitment sa sektor ng mga kabataan na dahilan ng tuluyang pagwasak sa kanilang magandang kinabukasan.